Yung bulak mga idol, kung nagtataka kayo bakit may bulak, yan ay diskarte para maging safe. Alright, yan. Sige, sige. Yun. Nakatagilid, garet ba to o ano? Okay, front cam muli natin. Sumunod tayo ng iba. Tingnan natin. Alright, yan. Magandang araw mga idol. Buga pa. So, mga idol, meron tayong dumating ngayon na gagamba. Unboxing natin. Samahan nyo ako i-unbox itong mga gagambang Tagalog. Padala ni Sir Erwin Natividad ng Isabela, mga idol, no? <clears throat> Maingay. <laughs> Maingay mga dumadaan. Mga idol, ito ay ano lang, ay sponsored lang. Sponsored by Sir Erwin, ano? Mga idol, yung isang napakabait na <laughs> seller, ano? Yan, laging hindi nakakalimot. Laging may pasurpresa. Ito mga idol, buksan na natin. Tagalog to eh. Parang sabi niya nasa parang 30 pieces yata. Tingnan natin mga idol. Ayan. Yun. Yan ang packaging niya, eh, no? Walang uga-uga, di ba? Secured. Ayun, mga nakakuha sa kanya ng gagamba. Lahat ng nakakuha sa kanya. Alam naman siguro paano siya mag-set up, ano? <laughs> Ganyan, no? Ayos na ayos, di ba? Yun. Kumbaga sa kwan, may kwan eh. May cushion eh, no? May shock. Yan. Tagalog to eh. Sabi niya, TM2OS yata. Parang gano'n. Yan. Sana lang mga buhay. Alam mo naman, ang kalaban natin sa shipping, yung madededs. Kasi ito, hindi naman ito nakabas. Courier eh. Pero syempre, alam mo na. Labo-labo na yun, no? Ito mga idol, tingnan natin, no? 30 pieces daw yata eh. Parang TM2, ano. Ganda pa nung lalagyan, no? Paano ba ito buksan? Lalagyan yata ng cellphone to, ah. Yan mga idol, no? Ingatan natin, baka tamain pa ng gagamba eh. Yun. Naku mga idol. Bumukas. <laughs> Bumulagta. Ayun. Ayan. Uy. Ang lalaki. Teka lang, teka lang. Ang lalaki mga idol. Ayan, may mga namatay na ilan. Yung mga bilugan tiyan, ano naman, pero may maganda, may malaki. Ito yung lumabas, nakadikit sa ibabaw, laki. Syempre, kung ano, meron tayong lilipatan yan eh. Hindi ko naman naipakikita na lahat, ano, sinaglit ko lang para maipakita lang sa inyo. Nang itlog, no? Nang itlog na siya, ano? So, pakita ko nga. Hindi, wag na. Saan ba? Yan eh, dumikit na siya sa ibabaw eh, no? Kasi nakapaganon siya, di ba? Pag ganon ko, nakapakat na, pati itlog niya eh, no? Yun.
Unahin na natin tong, oh, ito, okay oh. Buti hindi na deads to eh, bilog ang tiyan oh. Pag bilog kasi tiyan, medyo delinquente talaga yan sa shipping. Pero oh, ang ganda na ito, Garrett. Tigre. Yun, solid. Solid tigre oh. Blurred lang talaga itong camera ko eh, <laughs> yung video ko eh. Pero sa personal mga idol, solid. Medyo mangingitlog to. Buti buhay. Yan, salamat Sir Erwin. Ano nga lang to ah, sponsored by Sir Erwin, no? Ang ganda. Ang ganda niya. Hindi lang ma-appreciate yun sa aking cellphone, ano? Paliguan ko na nga siya. Yan, pinaliguan ko na mga idol para medyo makarelax. Galing sa initan yan eh. Ito, ang ganda oh. Talagang typical na Tagalog yung itsura, oh, mga sariwa. Ako, nag-aabot yung dalawa. Ang bagsik naman ito, inabutan niya isa, oh, kumabila. <laughs> Binalatan niya, talaan. Sumabog yung likod ng isa, mga idol. Ayun, sumabog yung likod, natawiran niya, oh. Ayun, oh. Ako, napunit yung likod, oh. Lumabas yung patis, yung kaldereta. Kaya naman siya kumakagat sa pata. Ay, sa stick. Bagsik na ito, oh. Bagong-bago pa lang, mabagsik na. Yan. Talaan. Medyo paborito natin kulay, mga idol yan. Talaan. Totoo lang. Ah, nasugatan siya, oh. Tumaas yung kanyang, ay, hindi, hindi. Ay, hindi naman. Okay naman. Okay. So, ito yung pinakikilala ko. Ito yung pineflex ko eh. Bigla tuloy niya naagaw yung attention, no? Uy, rumorobot agad, oh. Malalakas, mga idol. Healthy na dumating. Ito, yung isa. Tagalog, oh. Ito yung mga magandang Tagalog, oh. Ayan. Lakad robot. Malalakas, mga idol. Yan. Salamat, sir, ulit. <laughs> Sir Erwin. Huwag kang mag-alala. May bawi ka rin kahit paano sa akin. Siyempre. Magkaroon lang ako ng pagkakataon eh. Bibigyan kita ng mga pitak natin na madalang natin gawin. Yan, ano. Pero yung pitak muga, nakaready na eh. Hinihintay ko lang yung acrylic eh. Padadala kita, sir. Ano? Padadala kita. Pero siyempre, pag nagkaroon ako ng pagkakataon, yung ating pitak talaga. Teka lang ha. Videohin ko muna, i-flip ko yung camera para makita nyo ha. Wait lang. Ayun mga idol, ano? Yan, yan sila, ano? Biniligtad natin yung camera para makita nyo. Ay, iba, di ba, nailipat ko na yung galing dyan. Yan. Madilim lang, oh. Ganda na ito, solid to. Solid. Solid. May butterfly, yan. Butterfly ng Tagalog, mga idol, oh. Paru-parong buking, yan. Buhay. Buhay, yan mga idol, buhay. Meron na deads din naman. Ito, may isa yung nakapakat dito, yung tinanggal ko na. Yan, na-deads na may isa. May isang na deads.
Kasi bilugan tiyan eh, okay. Pero ito isa, dito na lang itlog oh, sa takip. Yan. Kasi pag ganyan ang takip eh. Yan, pag ganyan eh. Oh. Nung inangat kong gano'n, nakapakat na siya. Yan. Okay. Yung bulak mga idol, kung nagtataka kayo bakit may bulak, yan ay diskarte para maging safe. Alright, yan. Sige, sige. Yun. Nakatagilid. Garet ba to o ano? Okay, plant ka muli natin. Sumunod tayo ng iba. Tingnan natin. Yan, napasilip ko sa inyo na nakalagay sa lalagyan. Magano tayo, mag-ahon ulit tayo ng iba. Hindi naman natin iaahon lahat, ano? Kagandahan sa may ano na to, biro mo 3 days siya sa shipping, tas may buntes, ayan o, hindi na durog, di ba? Ayan o, healthy, di ba? Yun ang kagandahan. Kasi karaniwan yan eh. May isang ano, meron akong minine eh. Yung mga ganito, syempre na dead sa minine ko. Hindi ko na lang na-i-open sa inyo. Hindi ko na lang pakita kasi 8 piraso lang yun. Minine ko yung kay Sir Drex yun. Mga Cebu, RD Lines. Yung mga ganitong bilog namatay na. Eh, kasama yun, totoo yun. Alam naman natin lahat na gano'n ang mangyayari pagka bilog. Ito, Timot, pero ito bilog. Kaya kung mo, ano, siyempre, Tagalog yan, sariwa yan eh. Hinuli yan, tapos pinadala sa atin eh. Kaya medyo may lakas talaga yan. Ito, ang lupit nito. Parang bao ng inyog, yan. Yung mga idol, nag-itlog na rin eh. Oh, kasi pag Tagalog, karamihan talaga, tocho, makatawan eh. Oh, nag-itlog na rin siya, pero ang kagandahan, nangitlog sila ng maayos. Tapos yung tuhod nila hindi nagasgas kasi nga medyo malalim at saka medyo maluwang-luwang yung pinaglagyan. Yan oh, gandang gagamba oh. Nainis lang ako sa camera natin eh, hindi maka-appreciate ng kulay oh. Malayo yung kulay sa camera eh, oh. Hindi ito eh. Ito kasi parang black na garet oh. Black na black at puti na tigre. Sa video iba eh oh. Di ba, basta't ako nakikita ko maganda yan mga idol. Malakas. Nangitlog eh oh. Yun. Oh, ito pa yung sinasabi ko sa kanya, request kong talaan eh, ito. Yan, talaan. Napakailap niya mga idol, no? Ito. Mailap siya eh. Yun, talaan. Ganda. Ayos, salamat sir. Ayan, tumatay po. Tigre. Yun, lakas.
Tigring mamuti-muti na manilaw-nilaw. Makakabwisit yung camera, hindi maka-appreciate ng ano, paano gagawin. Sayang, hindi nyo makita mga idol. Sa totoo lang maganda, kaya lang, hindi ma-appreciate eh. Yung camera natin eh, hindi pala kagandahan ng ano, yung lakas ng itlog, yan. Pala mo, gagambang Jensen, ano, mga idol, no? Yung unang labas ng mga Jensen, karamihan ganito kulay eh. Yung parang nagpuputi-puti siya yung ano, likod, yan. Karamihan dati ganyan, nung mga labas ng Jensen, no, nung mga pag may banos ang Jensen, no, ano, puro ganyan, no? Ang ganda na ito. Maabo-abo na maitim-itim. Pagandahan mo ng itlog, pero tapos yung katawan niya, sukat yung sukat ng katawan niya, sakto na agad. Hindi ka na mahirapan. At saka nakapangitlog ng matiwasay mga idol, oh. Yung nakagandahan, walang gasgas. Nakaitlog sila ng maayos. Uy. Okay na mga idol, isasara ko na, hindi na natin isa-isahin, medyo magtatagal. Pinakita ko lang sa inyo, solid Tagalog. Kung gusto nyo siguro, PM nyo lang si Sir Erwin Natividad, ano. Ito ay ano lang niya, sponsored lang niya to para meron tayong ginagamit sa mga video natin. Ayun, nagpasikat na mga kaibigan. Nagpasikat na. Ayun, ang ganda. Ayan. Ayaw lang makisama ng camera natin. Sige, salamat mga idol. Ayun lang, mga idol, kung di pa kayo nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe lang kayo para makakita pa ng ibang mga video tungkol sa gagamba. Lahat ng related sa gagamba mga idol. Alright, salamat.